Uh, magtatayo ang pamahalaan ng uh, tourist first aid facilities sa mga pangunahing tourist destinations sa bansa. Ito'y para mailapit ang serbisyong medikal uh, sa mga lokal at dayuhang turista sa bansa. Ang detalye sa report ni Rod Lagusad.
Para mas masiguro ang kaligtasan ng mga turista habang nagbabakasyon sa bansa, lalo na pagdating sa mga hindi inaasahang mga pangyayari o emergency situations at makapagresponde agad sa oras ng pangangailangan, magtatayo ng Tourist First Aid Facilities ang Department of Tourism, katuwang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA at Department of Health sa paunang tourist destination sa bansa. Kasama dito ang Boracay, La Union, Palawan, Panglao, Puerto Galera at Siargao na nito lamang ay kinilala ng travel magazine na Lonely Planet bilang number one best place na bisitahin sa Southeast Asia.
It conveys to the world that tourist safety is our priority here in the Philippines, where we ensure that as our tourists enjoy our island destinations, we are also taking care of them should they encounter any illnesses, emergencies, or accidents.
And we will provide the personnel. So bali, ang tie-up is TIEZA is building the facility. We will be providing the human resources for health, the doctors and the nurses. Ito, easily two or three personnel, no? One doctor, one nurse, and probably another assistant to the two of them.
Paliwanag ni Herbosa, sa pagkakaroon ng doktor ay makakatulong ito sa pagsasagawa ng emergency response. Importante anya ang agarang pagtugon lalo na sa mga life-threatening situation at madala sa pinakamalapit na ospital.
So this is the key in emergency, yung immediate action. Yung usually, yung delay in most of our stories, horror stories of tourists, matagal bago sila nagamot, matagal bago nakahanap ng sasakyan, matagal bago naka, na-airlift dun sa hospital. We have good hospitals in the cities, but not in the island destinations.
Anya, tinitingnan din nila na mapasama ang pasilidad pagdating sa telemedicine. Sa paglagda sa Memorandum of Understanding ng mga ahensya, inaasahan na magkakaroon na ng groundbreaking sa susunod na buwan at umaasa na matatapos ito sa unang quarter ng susunod na taon.
The aim of the Tourist First Aid Facility is to be able to provide the right type of care required of the destination. And that is why we're tapping the expertise of the Department of Health. The effort is to have an efficient, timely, and effective first response to tourist emergencies and to be able to handle these emergencies.
Nagkakahalaga ng nine point five million pesos ang bawat Tourist First Aid Facility, kung saan kasama nito ang Tourist First Aid Booth, isang mobile facility na naglalaman ng first aid kit, defibrillator, stretcher at maging two-way communication system. Ayon naman kay Herbosa, kinakailangan niya na climate resilient ang naturang mga pasilidad, lalo't malapit ang mga ito sa dalampasigan. Maaari kasing maapektuhan ito ng mga storm surge at malakas na hangin. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.